Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tahasang sinabi ni Mel Tiangco na imposibleng makapanayam din siya ni Korina Sanchez for her Net25 show gustuhin man nilang dalawa. To begin with, nakasaad daw sa pinirmahang kontrata ni Mel sa GMA na bawal siyang lumabas sa ibang network o platform. Istrikto raw kasi ang News and Public Affairs Department ng nasabing istasyon. Pero nilinaw niyang walang anumang isyong namamagitan sa kanila ni Korina. Posible daw na nag-ugat yun nang lumipat siya sa GMA mula ABS-CBN ilang taon nang nakalipas. To prove her point, inalala ni Mel na nagkita pa nga raw sila ni Korina sa Rome, Italy many years ago. Itsurang malayo ang kinaroroonan ni Korina ay patakbo itong lumapit kay Mel. Sumisigaw pa raw si Korina ng, "Mama Mel, Mama Mel." Yun daw kasi ang nakagawian ng itawag ni Korina kay Mel. Anong masasabi mo sa balitang ito?